Anong tawag ito dito, te?
Bulihan.
Sitio Bulihan?
Ito po ang Sitio Bulihan. Nandito po kami sa uh, bahay ng, ano nga pangalan ka?
Tatay Isyo.
<laughs> Tatay Isyo San Victores.
Ayun.
Sila po ay kasalukuyan nangunguha ng sitaw.
Dito po tayo sa aking sa aking sitawan. Oh, sarap.
Wow.
Makabahagi ng twenty pesos. Bukas na ang bayad.
Ang haba. Ang haba ang nakanilang mga sitawan.
Yan, ang kanilang sitawan.
Yan. Ang sarap po ng may gulay sa harapan.
Ang ganda. Ang ganda ng buhay. Ang ganda ng bunga na rin, haba.
Ay, ng, ng twenty pesos. Bukas ang bayad.
Ay, hindi pa yata ito pinipitasan.
Dap dapat ikay nagdadala, hindi ka maalam magbaon eh.
Ay, wala.
Hindi pa
<laughs>
hindi pa ito pipitasin.
Ayan niyo po, oh, ang gaganda, oh.
<laughs>
Oh, ang gaganda pin.
Wow!
Oh, ari nga po, ari nga, pwede nang pitasin ito. Tamis.
Hindi, well.
Oh, ay lugi naman pag gaya ng yung pipitasin.
Ay, yung bata pa, yun eh. Parang hindi ko na magagampanan yun. Ah, may pinarituhan na kayo.
Ako, ano?
May kamansi pa ako eh.
Okay. Pabili ako ng twenty pesos sa bata. twenty pesos sa tayo.
Ka naman.
Ay, ka na hindi. Ah, hindi ka, hindi ka mangunguha na. Hindi ka atin lahat yun.
Ay, ayun na, yung...
Hindi yung bukod kong gulay, kanuan.
Di kayo yun ang ating kakainin bukas.
Hindi, bukod kong paulam sa, ano, pero yung naman nagambay sila.
Lalagyan ko na.
Kayo manguha muna, Nay.
Oo.
Lalagyan ko na lang yun ng ano.
Dito na mga bata.
Sarap tumulong na ito.
Mga apo ninyo. Hi, Nanay, wala ka nung nakaraan. Saan ka pumunta? Doon sa inyo.
Saan itaas ang inyo? Ah, sa taas doon ka inyo?
Ah, doon pala yung nakatira.
Oh, lakad. Oo, oh, oh. Nandun lang iyong mama, papa. Ah, lola.
Hindi ako nagdala na lagyan ng
Nay, huwag mo masyadong damihan, ha? Baka tayo mapurga yan bukas. <laughs> Sarap niyan, Nay. Na nakuhaan na daw.
Ah.
Nakuhaan na yan. Pero may malalaki na.
Ano kuhaan na?
May malalaki na dyan.
Araw-araw ko na namimitas niya.
Ah.
Lalagyan na lang ng toyo.
Akala ko'y bagong bunga lang.
Toyo.
Lima na misis ako nakapagpinta.
Saka kay Lola.
Ba.
Yung sa disco. Yung sa mga sayaw-sayaw. Yan, bawal yan. Tapos pangatlo, paninigarilyo. Helmi, ninigarilyo ka? Ay. <laughs> Ang bilis na sa'yo sumagot ah. <laughs>
Sitaw. Namimitas po si Nanay Gloria ng sitaw. Oh, dami ah. Dami naman.
Kakaunti pa yan sa dami nating kakain bukas.
<laughs>
Dami duya.
Nanay Gloria, pag ganito kadaming sitaw, mga magkano nagagastos nyo sa binhi?
Ah. Eh, ano to? Two five yan ang binhi sa lata.
Binili nyo talaga yan, two five?
Mm-mm. Mm-mm, sa bayan.
Nauubos nyo namang itanim, hindi?
Hindi. May pasunod pa kami din eh.
Ah, meron pa.
Mm-mm.
Oo nga, ang dami oh. Hindi nyo pwedeng linisan yung puno.
Nililinisan yan.
Ah, oh, ang dami. two five.
Kabibinta lang namin kahapon.
two five pala yan.
Mm-mm. Hindi naman yan na bunga pagka binhi dito sa tanim.
Kaya nga, oh, mahaba oh. Ang haba nito oh. Haba.
Kahit gumawa ng mali yung anak, dahil sasabihin, may pinabayaan na naman ang papa, sa iyo ako mana. Kaya sinong sisisihin? Yung magulang. Pero ang totoo, hindi natin kasi pumunta sa lugar na hindi safe. Halimbawa, parke, dalawa lang kayo doon. Ay di, pwede kang iharas doon. Ang binabanggit sa love, courtship and marriage ay mayroong chaperone. Ibig sabihin, may kasama, mayroong bantay, at ang chaperone dapat ay yung special friend na hindi ka din ipapahamak.
Kasama.
Mayroong mga friend na dada, ibo, ikukon ka. Yung tawag dun sa iba, yung i- iaaro ka pa sa kasamaan. Kaya dapat ang two friend, ilalayo ka sa kasamaan. Huwag mong itat, huwag kang, yung, yung environment, yung place na tama ang pupuntahan mo. Ano yung mga wrong place? Sinihan. Yan, kaya diyan nagkaka, <laughs> nakakahipuan.
Kwarto.
Sinahan, kwarto. Pupunta agad sa kwarto ay papasok ay dalawa lang. Hindi, wrong place yun. Ang proper place, sala, makikita ng marami.
Dito.
Huwag magsasara ng bintana, huwag pupunta sa mga parke na at sinihan. At yun ang na- nakakatulong. Ngayon, marami ngayon ang nagpapakamatay na kabataan. Bakit? Harass by social media. Kaya ito lang ginagawa ng marami ha. Yung iba, gagaw iba blackmail. Sasabihin doon, pag kayo nagkukuhan, ipakita mo yung iyong physical. Ha? Pastor, ngayon ang mga, ang daming kaso ngayon kay Tulfo. Yung mga foreigner, bata pa, okay. Sasabihin, mahal mo talaga ako. O ay palibasa ay foreigner. Yes, I love you. Pwede bang ipakita mo yung iyong physical na katawan?
Oh. Naku, pagka naipakita, pipicturan yun dahil napicturan yon.
Oo, pipicturan.
I- i- ikukuhan ka, iba-blackmail ka. Isisend ko ito sa sa pub, sa publiko, sa ipapri, ipapublic ko ito kung hindi yung ka mag, makikipagkita sa akin.
Gayon nga. Gayon nga yun.
Isipin mo, alam mo, sa totoo lang, hindi safe. So now, ang aking advice ay sapagkat yan ang ibinigay ni Pastor, ay para mapanuto, may focus tayo ay sumunod sa magulang. Children, obey your parents, for this is good.
Pero, makinig kayo sa advice ni Lola, ni tatay nyo, ni magulang nyo.
Uh, sabi ng children, obey your parents because this is good. Ano ang vice versa ng good? Ano ang kabaliktaran ng, <clears throat> ng good?
Ng
Hindi masama,
bad.
Ay di bad.
bad.
Ibig sabihin, kung hindi ako na-obey sa aking parents, ang kabaliktaran nun ay magiging bad.
Sama ang
Isa lang ang may promise sa Bible, sa Ten Commandments. Ang i-obey ang parents. The rest, nakalagay lagi, thou shall, thou shall, remember. Pero yun lang ang may promise, yung obedience sa mga magulang para hindi mapariwara ang buhay. Okay, that, hindi man ako expert doon, pero yun lang po ang maibigay ko.
Amen. Pero may natutunan kayo.
Amen.
So, dalawa. Okay, pinapakinggan ko si Kuya Ferds. Meron akong dalawang natutunan. Unang-una, know each other.
Mm.
Mahalaga talaga yan, nakilalanin.
ayun, ang bawat isa.
Kasi kayo naman ang sasagot sa kanya. So sabihin nyo na kung gusto kong mahal mo talaga ako, di magantay ka.
Mm.
Huwag ka agad magpapabugso-bugso ng damdamin. Ako porket ko, hala, sige, tayo na kagad. O, di ba? Ganun. Pangalawa, establish your career. Mag-aral talaga ng mabuti.
Mm.
Mag-aral ng mabuti, mag-aral. Establish nyo yung maturity nyo. Pangalawa, dalawang M, money. O, di ba?
Mm.
Pera. Ang dapat na ano, dapat may pera kayo. Para hindi lang kayo, hindi lalaki ang bubuhay sa inyo.
Hindi aasa pati sa magulang.
Hindi kayo, oh, hindi kayo asa sa magulang. At least ang magulang nyo, hindi na mahihirapan. Kasi once na kayo'y nagkamali, ang takbo ninyo sa magulang talaga. Yan ang to- katotohanan niya.
Doon talaga.
Amen. Anong tulay itong tatawiran natin?
Ay, sinaakas.
Suka.
Kahit walang toyo.
Ah, suka.
Sa kanin ko na isinasapaw. Loko na.
Kahit walang
Ay,
Oo.
toyo.
lutong-luto.
Masay luto ara te.
Sa kanin.
Apay. Lagyan kamatis. Suka.
Oh, sarap ng ganun.
Ano ba na na? Ah, uh, Jack. Pag binasa mo tong Matthew six, ito, isa ito sa mga pinakamagandang pangako ng Panginoon. Kasi makikita natin na sa ang mga tao, meron talaga tayong pangangailangan, tama? Bilang estudyante, unang-una, syempre, kailangan mo ng pambaon, kailangan mo ng ganito, kailangan mo ng ganyan. Marami. Lalo na kaya ang may asawa na, di ba? May mga anak.
Sorry, sorry, sorry.
Ang bata, kailangan ng ganito, kailangan ng ganyan. Talagang napakaraming pangangailangan. Alam niyo, sabi ng ating Panginoon, sabi niya, huwag tayong mag-alala. Bakit kaya ano? Parang sinasabi ng Diyos, paano hindi mag-aalala? Eh, nandiyan na nga yung problema. Paano hindi mag-aalala? Sabi ng Panginoon, nagbigay siya ng example. Sabi niya, tignan mo yung mga halaman sa parang. Wala namang nagdidilig sa kanila, pero bakit sila tumutubo? Di ba hindi ko nagtataka, Jack? Yan yung mga damo na yan, oh.
Di ba ba bakit ang green-green nila? Pag hinayaan mo yun, lalakihan talaga ng sobra pa. Doon, pagbaba mo doon, di ba, ang lalaki doon. Pero wala naman nagdidili, wala namang may-ari sa kanila. Pero bakit ganun kaganda yung ano nila, yung pagtubo? Tapos sabi niya, yung mga ibon, alam mo yung mga maya? Di ba? Wala namang may-ari sa kanila eh.
Nagtatanim.
Oh, wala namang may-ari sa kanila, wala naman silang amo na inuuwian na bahay. Pero bakit nabubuhay ang mga maya? Di ba? Hindi ka ba na ano? Sabi ng Panginoon, how much more pa kayong mga tao na ako ang iyong Diyos? So, ibig sabihin, sabi ng ating Panginoon, huwag tayong mag-alala sa ating buhay. Oo, nandyan ang mga problema. Nag-iisip tayo, ano na kaya kakainin namin bukas, ano kaya kakainin namin next week, ano kayang gagawin ko, ano kayang panggastos, ganito, ganyan. At sabi ng Panginoon, tingnan nyo ha, sa Matthew six thirty-three, dadapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian. Ano daw? Hanapin muna ang kanyang kaharian. At ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Tingnan niyo yung pangako ng Panginoon, Jack, no? But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Kung yung pangarap mo, gusto mong magkaroon ng magandang career, unahin mo lang ang Panginoon.
Amen.
Amen.
Hindi ko ba natutuwa doon, Jack? Yun yung pangako ng Diyos eh. Kung gusto mong makagraduate, magkaroon ng magandang buhay, maiahon ang pamilya mo sa ganitong bagay, sabi ng Panginoon, unahin mo lang ang aking kaharian. Alam mo ang problema sa tao? Ang hirap na nga ng buhay, wala pang Diyos.
Tama.
Ang hirap-hirap na nga ng buhay, kinakalimutan pa ang Panginoon. Ang pinakamaganda, mahirap na nga yung buhay natin. Kasi mahirap naman talaga eh. Kahit nga mayaman eh, namomroblema eh.
Hmm.
Tayo rin talaga na mga mahihirap, talagang namomroblema tayo. Pero kagandahan dito, kahit tayo namomroblema, dapat huwag nating kalimutan ang ating Panginoon.
Amen.
Sapagkat mas maraming pagpapala ang ating matatanggap. Di ba? Eh yung mga bagay dito na gusto natin, panandalian lang yan eh. Anong sabi ng Panginoon? Yung mga bagay na yan, kinakalawang, di ba? Lumuluma, talagang nasisira sila. Pero alam mo, kapag nag-establish tayo ng mga kayamanan hindi dito sa lupa, doon sa langit, yun ay panib- paniguradong pangmatagalan, Jack.
Mm.
Kaya sa hapong ito, ano, ang ating Panginoon sa inyong family, ano, kahit ano pa mang mga bagay, oo, dyan ang problema, ganito, ganyan. Pero wag lang talagang kakalimutan ng Panginoon, Jack. Kaya ilang taon ka na? fourteen, di ba? So maganda, nag-uumpisa ka na, kumbaga sa Bisaya, na mangalagad sa Ginoo. Di ba? Sa iyong kabataan, nag-uumpisa ka na kinikilala mo yung Panginoon sa bawat pag-aaral natin. So ngayong hapon, pinapaalalahanan ka niya na alin? Unahin ang kanyang kar- kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo ng ating Panginoon.
Amen.
Amen.
So bukas, Sabbath na naman. Ayan, bilis ng araw, no? Kikita ulit tayo. So, bukas na ha. Kayo'y dadalo bukas. Ayan, praise God. So, Uh, bukas magkikita ulit tayo. Ayan, so yun ay yun ay yun yung paraan na um, pag-una, kumbaga paghanap natin sa kaharian ng ating Panginoon, yung pangingili ng araw ng Sabat. So i-explain namin yan sa iyo, Jack, bakit Sabado. Yan, bakit whole day, yung mga ganyan, yung pangingili ng araw ng Sabat. So, yan. So, ngayong hapon, sige, hilingan natin si Kuya Ferdy naman sa isang panalangin.
Okay, let's pray.
Tayo tayo.
Anong pangalan? Si Jackie?
Oo, Jackie.
Sister.
Mister Jesse, J, uh, Sweet na lang, Sweet.
Sister.
Yeah, let's pray.
Okay, maganda pag pinagdugtungan ha. Jack Sweet. <laughs> Mister Jack.
Lapit-lapit po kayo, Brother Pete.
Ah, sige, tayo manalangin. Panginoon, salamat po ng marami na nagkaroon kami ng pagkakataon upang sa inyo ay muling lumapit at narito ang aming mga kaibigan, si Jackie, Sister Sweet, sa kanilang pakikinig ng inyong mga salita. Alam namin, Panginoon, na napakahalaga ng kanilang oras at sila, Panginoon, ay naglaan ng panahon na makinig para sa inyo. Alam namin na kapag inuna namin kayo, Panginoon, lahat ng mga bagay ay pawang idaragdag niyo sa amin at hindi niyo kami pababayaan. Minsan may mga tanong kami, pero ang kasagutan ay sa araw ng bukas at malalaman na lang namin na yun ang gusto niyong mangyari sa aming buhay. Alalahanin ang bukas ng araw ng Sabat upang aming ipangilin, gawin namin banal at higit sa lahat, maluwalhati ang inyong banal na pangalan. Salamat po sa lahat sa banal na pangalan ng aming Panginoon Jesus.
Amen.
Tapos ulit tayo ha. Baby girl.
Nag-iisa pa yan? Isa lang yan.
Baby girl, inay. Ang iyong ate, isang...
Anong pangalan ng anak mo?
Panganay.
Gianna.
Gianna.
Bakit kaya?
Dadalhin mo yan bukas? Hindi.
Oo.
Tingnan lang po.
Ayain mo si ano, si Beverly.
Mm.
Diyan na yan.
Yan o to, yung jacket.
Gustong bumalik ng balik.
<laughs>
Wala, wala, wala.
Naiwan ng pare.
<laughs> Balikan ko yung third.
Bagay, ito naman ay pag iniwan ay mababasa nila, puro libro.
Wala naman siguro si ano din eh.
Sino po?
Margaret.
Let's go na. Kasi tomorrow is Sabbath.
Bye-bye.
Thank you, ha, Jack.
Bye-bye daw, bye-bye.
Bye-bye.
Uh,
Tanyo, kadali, ano, madali.
Bye-bye. See you tomorrow.